Yan, good morning, good morning mga divers. Yan, nakadami po kami ngayon. Yan o, tayo pa. Yan. At thank you po sa lahat ng mga solid supporter ko po dyan, sa solid followers. Kaya ito po tatlo ngayon mga divers, two dive lang po nila ngayon. Ayan. Sumasayaw pa yung kaibigan ko. Ayan. Kaya two dive lang kayo, last day lang ngayon. Ayan. Kasi last day po nila ngayon mga divers. Balik naman po sila sa Korea. Siguro makabalik po sila dito mga aabot pa siguro ng 6 na buwan o isang taon. Ayan. Kaya mamimiss ko po namin yan. Yan po. Yan, thank you, thank you very much po. At good morning sa lahat ng mga ka-divers ko dyan po, mga ka-divers. Yan. At ang magdala po dito, si Kay at saka si Sir Ben. Kaya punta naman po kami ngayon sa ano po, Talima Diving Point mga divers. Pagkatapos nila sa two dive doon sa Talima, punta naman po kami sa floating restaurant. Doon na po kami mananghalian. Yan, pagkatapos doon, uwi na, balik kami sa Maribago at doon po kasi sila mag last dive sa Buyong mga ka-divers. Ayan. Yan po mga divers, GGN Dive. Paki-join na po GGN Dive ngayon mga divers. Yan, dahil malapit na po kami mga divers, ang iba naghanda na sa kanilang mga gamit, no? Para po sa pagtalon nila mga divers. Yan. Dahil naiwan yung Joy. Lagyan na lang ng ano mga divers, laway.
Ayan, nakalimutan namin yung joy, mga ka-divers. Kaya hihingi lang tayo ng tawad kasi hindi po kami nakadala ng joy. Ayan. Kaya prepare na ang mga divers. Lahat. Ang gandang tingnan, mga divers, pag marami, no? Ayan, kaya tutulungan ko muna sila.
Yan, ang dami pa po nilang hindi nakatalon, mga ka divers, kaya update na lang tayo mamaya. Thank you, thank you for watching.